Gagawa tayo ngayon ng masarap na pulutan. Request po ito sa isa nating mga followers. Kaya ang sabi niya dito is kinilaw oshiete kudasai. Kaya gagawa natin ngayon. Umpisahan na natin gawin. Iihawin lang natin yung ating panga ng baboy or pwede din kayong gumamit dito ng pork belly. Kapag naihaw na natin ito, hihiwain natin ng maninipis. I-ready na rin natin ang ginger. Then, tadtarin lang natin yung ginger, slice na rin natin ang ating onion. Siyempre, hindi masarap kapag walang sili kasi masarap ang ating kilawin o pulutan kapag maanghang. Maglalagay tayo dito ng 2 tablespoon ng vinegar. Sunod na rin natin ilagay ang calamansi juice. At ilagay na rin natin yung asin. Napakasimple lang na ingredients nitong ating gagawin. Then, ilagay na rin natin yung tinadtad nating ginger. Then, lagay na rin natin yung ating sibuyas. Sunod naman yung sili. Tsaka natin to hahaluing mabuti. Then, nakalimutan kong naglagay ng black pepper kaya maglalagay na rin tayo. Hahaluin ulit natin ito. Ito lahat yung mga ingredients para makagawa din kayo. Sana nagustuhan nyo tong ating recipe for today. Thank you for watching. Bye!